Hey, good morning sa lahat. Andito ko ngayon sa may Zapote, Bacoor, Cavite. At binalikan ko po si Kuya Ricardo para dalan ko siya ng pagkain. Kasi wala siyang pagkain. So dadalhan ko siya ng pananghalian niya at saka almusal. So ito pa yung dadaanan papunta kay Kuya Ricardo. Maaga ko nag-vlog kasi ang init. Ito pa yung lugar niya. Sana ba yun? Naligaw na ako. Papasok sa loob. Na dito. Puntahan natin para meron siyang pang-almusal. Kasi tanghali lang siya pupunta ng Zapote para parang tulog pa yata si Kuya. Ate, dito lang ako. Tulog pa yata si Kuya. Kuya? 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 Ito yung lugar ni Kuya Ricardo. Binalikan natin para mabigyan ng pagkain. Ayan, gising na si Kuya. Ay, Kuya, may pagkain ka dito. Ayan, may pagkain si Kuya. Ayan. Munta ka ba ng palengke kahapon? Munta ka ng palengke kahapon?
Hindi ako nakaalis kahapon eh.
Bakit?
Tinamad ako.
Init ano? Oh, may saging ka oh. Hindi ka ba nagluluto dito?
Kape, magkakape ka? Ito pala yung lutuan ni Kuya, oh. Yan, oh, may tubig ka, wala? <clears throat>
Tubig.
Oo.
May tubig ako.
Tubig? Hindi ba mainit yung tulugan mo? Hindi mainit?
Mainit.
Oo, dyan.
Mainit eh, wala eh. Walang bintana.
Ayan, oh, buksan mo yan, oh. Bintana yan, eh. <clears throat> Gusto mo ng damit? Damit, gusto mo? Damit. Gusto mo ng damit?
<laughs> Mayroon pang damit.
Saan?
Ayan lang.
Bihis ka. Bihis. Pinahantahan kita kasi may pangkain ka dyan. Ay, namaga pala yung paa mo, kuya, no? Kain ka na. Kain ka na, almusal. Grabe yung kalagayan ni kuya dito. Ang init ng lugar niya. Grabe. Grabe yung lugar ni kuya. So sana po matulungan natin si kuya kasi kawawa yung buhay niya dito. Walang
Problema ngayon, yun ang aking sugat to. To, akirot.
Ano lagyan? Lagyan mo ng medyas kaya? Medyas.
Wala akong gamot na maalam ko kung anong bilhin ko na gamot eh.
May diabetes ka, kuya, di ba? Diabetes. No, diabetes ano?
Sakit na kirot.
Lalo pag mainit. Nako. Ngayon, huwag ka nang umalis. May pagkain ka na eh. Ang hirap naman ang kalagayan mo.
Problema ko, ito lang ang kirot eh.
Oh,
Magkirot, hindi ako makalis, sakit.
oh, pahinga ka lang kasi may pagkain ka naman.
Wala ko alam kung ano ang bilhin.
Grabe, no?
Wala man may tumutulong sa akin na ganito ang bilhin.
Oh, dapat check up yan, kuya.
Eh, wala.
Hayaan mo, kuya, magtatanong ako kung anong igagamot dyan para mabilhan natin.
Basta di, tiis.
Hirap, kuya, no? Kumain ka na.
Ang tiis ko na tiis nito, wala.
Hirap, no? Oo, sugat nga, oh.
Kung makamatay na ko siguro, tapos na siguro ang kirot.
Huwag, kuya. Ang dasal.
Wala man may tumutulong sa akin.
Hayaan mo, magtanong ako ng...
Dito sa tinitirahan ko, kahit mag-aigib ka tubig, hindi man makatulong.
Oh. Oh.
Wala silang pakialam.
Ikaw nag... Pero may lagyanan ka ng tubig. Ayun pala, meron.
Hirap ng buhay mo, kuya. Ayan mo, babalik ka to, magdala tayo ng tubig. Gigib tayo ng tubig, inumin mo. Diba? Para may tubig ka.
Ang magagawa ko lang, ang diferensya siya, nagkakirot ang paa ko. Ayaw na lang ko, hindi ako maka...
Anong kinain mo kagabi?
Eh,
Anong kinain mo kagabi?
walang may tumutulong sa akin na ganito ang bilhin na gamot. Wala. Hindi ko wala rin eh. Magtiis ako.
Hirap, kuya, no? Hayaan mo, kuya, magtatanong ako kung ano igagamot dyan.
Ito lang diferensya ko ang paa ko.
Oo.
Kirot.
Ay, ano ka, kuya? May diabetes ka, kuya. May diabetes. Diabetes yan eh, yan, oh. Hindi gumagaling. May diabetes ka. Diyos ko, ang init ng lugar mo. Ito, kuya, bintana yata ito eh. Ito, oh. Buksan mo. Ito, oh. Bintana yan.
Ang mga gamit ko dyan, nandyan. Hindi man maipasok sa loob yan.
Ang dami mong tambak dito, oh. <coughs> Grabe. So, ito si kuya ay kawawa talaga. Kasi pag-igib ng tubig, hirap siya. Hirap, no? Hirap talaga nang walang kasama sa bahay. Mag-isa ka lang. Tapos may sakit ka pa. Grabe. Kumain ka na, kuya. Kain na. Kain. Kain.
Baka eh.
Oh, yun, oh.
Oh.
Ayun, oh. Pagkain mo yun, oh.
Ah, maya ko na.
<clears throat> Hayaan mo pagbalik ko, magbili tayo ng tubig. Tubig, bili tayo. Pa-deliver tayo dito ng tubig mo. Para may tubig ka.
Ang tubig ko dito, ginagamit, napakulo.
Bili tayo ng mineral. Ayan, oh. Bili tayo. Tubig. Bili tayo ng mineral pagbalik ko.
Pakulo ang tubig ko.
Bili tayo ng mineral.
Ang tubig mo yan, maalat yan eh, dyan.
Oh, ito?
O, maalat.
Diyan ka umiinom?
Kaya, yan, paghugas yan.
Oo, huwag kang uminom dyan.
Hugas sa plato, ganyan.
Marumi yan eh. So, ito yung lugar ni Kuya.
Ang nawasa, yan,
Hindi, bili tayo ng mineral. Bili tayo. Pa-deliver natin dito sa'yo.
Grabe ng sitwasyon ni Kuya talaga. So sana po matulungan natin si Kuya Ricardo.
Ako, buhay ko dito ya, tiis ako ya, tiis. Wala.
Grabe. O, kain ka na. Ito may ulam. Ayan o. Ayan o. Ayan o, may hotdog, may longganisan, may gulay, ha? Kain ka, ha? Ayan, huwag ka muna umalis, mainit. Huwag ka umalis, dito ka lang. Kasi yung sugat mo, oh. Maga na, oh.
Amaya, ang gawin ko, bibili ako ng kahon ng saging ba?
Tapos,
Gawin ko kahon, ilalagay ko yung kahon dyan ako mapamalingki ako, kung may bilhin ako dyan ko yung lagay.
sa ilalim.
Oh.
Hingi ka na lang doon sa palengke. Hingi ka na lang.
Walang tumutulong sa akin dito eh.
Sana kung ano, may tubig ka, magsaing tayo. Saingan kita dito.
Ang aking bahay dito, ang titirahan ko dito baya, responsable.
Ito, kanino tong bahay?
Responsable, hindi, wala kaya. Mahirap na mag salita. Dahil magsalita ka, magkasala ka lang.
Oo, oo.
Kaya wala ka lang magawa, kundi titiis ka na lang.
Tiis. Dalang kita ng damit. Damit, dalang kita damit. Bihis ka ng damit, dudumi na oh. Maligo ka. Maligo ka. Maligo, dyan oh, tubig. Parang presko kasi mainit yung kwarto mo. Ang init oh. Ang dami mong gamit-gamit. Dapat tapon mo na ibang mga gamit mo dyan para lumuwang ka.
Wala nga na-advise sa akin na ganito ang gawin ko.
Kasi oh, daming gamit oh.
Walang tumutulong sa akin.
You know, linisin mo yung kwarto mo. Ang dumi oh. You know, ang daming kalat-kalat. Para luminis yung bahay mo.
Ang gamit mo dito pagka mawala, tanong ka sa may-ari, hindi niya alam.
Hirap, kuya.
Dami na akong gamit na nawala dito.
Oo. Init, kuya. Kain ka na. Sus ko si kuya, kawawa yung kalagayan talaga niya. Pati tubig, wala siyang pang-inom kasi walang mag-iigib. Inumin niya. Eh, maalat naman yung tubig dyan sa bomba. Hindi na pwede inumin yan. Dalhan na lang natin ng tubig si kuya. Deliver na lang para mayroon siyang mainom. <coughs> Sana po may gustong tumulong kay Kuya Ricardo. Dito lang sa may <clears throat> sa Puti Bacoor. Dito lang siya nakatira mag-isa. Ito yung bahay niya, ang dumi. Dapat malinis yung bahay niya.
Ang pag-asa ko dito, Ang pag-asa ko dito iya, na kung may tao yan na makaalis ako sa lugar nito.
Grabe.
Makaalis ako. Wala.
Wala kang kamag-anak?
May tao lang na makatulong sa akin. Makalipat ako ng bahay. Gusto ko sana makalipat ko ng bahay na ayaw makalipat ko bahay ng tao na tao, hindi kawatan. Dito ya, mawala ang gamit mo. Wala may ibang lakat-lakat nakatira dito, ako nang isa.
Oo. Yun pala eh, padalas mo.
Mawala ang gamit mo dito, hindi mo na makita.
Sinong gumawa ng bahay mo? Sinong gumawa ng bahay mo?
Wala na.
Hindi, sinong gumawa nito? Gawa, gawa. Sinong gumawa?
Yung pagagawa ito sa akin ng bahay, no, may tao na pinagawa ko bahay, ito ko, maliit.
Nino? Liit.
Ang akin lugar na kainan, dito ako kumakain, dito ako natutulog.
Init, kuya. Dapat linisin mo.
Ang iba ko nga mga gamit, yung mga luma ko nga kahoy, mga dos por dos na mahaba, wala na.
Nawala.
Nakuha ng may-ari dito, naputol nila. Wala. Ang lahat ng mga gamit ko dito, mga, dami na mawala dito.
Hirap. Tingnan pa ni kuya, namamaga. Kailangan ng gamot, oh. Namaga yung ano niya, makirot daw.
Nawala gamit ko dito.
Grabe.
Wala ka magawa. Sino ang tutulong sa'yo?
Sarili mo.
Wala. Eh, ano ang gawin mo? Wala ka lang kibo.
Tiis.
Okay.
Huwag kang pumunta.
Ang pag-asa ko na lang kung may tao, makalis ako sa bahay nito.
Pupunta ka ba ng palengke ngayon? Huwag kang mag-alala. Kay Lord lang. Kapit ka lang kay Lord. Malay mo.
Siguro kung maalis ako sa bahay nito, baka may tao makatulong sa akin. Makaalis ako.
Kawawa. Hirap ng buhay ni kuya.
Dito mahirap dito. Magalabas ka dito. Yeah, wheelchair mo mahirap magalabas.
Ikaw lang nagtutulak. Ikaw lang.
Oo. Ay, yung isa kong wheelchair na putol na.
Hirap, no?
Dahil mahirap eh.
Huwag ka lumabas ngayon. Mainit. Dito ka lang. May pagkain ka naman eh. Mainit, oh. Yun, oh, init. May pagkain ka naman.
Wala na magamit.
Hirap. <coughs> Mahirap lang si Kuya kausap kasi ano siya, medyo bingi.
Maya magkakakuha ko, yun. Abuti ko nakatulog ako.
Mm.
Hindi ko makatulog.
Masakit.
Kung minsan, ang gising ko nito, alas 10.
Mm.
Nang kirot lang na kirot.
<laughs> Oo.
Wala.
Hirap ng buhay kuya, no? Grabe. Ba't kaya ngayon ang daming taong naghihirap?
Wala magawa eh.
Hirap talaga, lalo na.
Ito lang ang
Lalo na tayo, pag nag-isa lang tayo sa bahay, wala tayong kasama, tapos may ano pa, may diferensya pa.
problema ko, yan lang. Yan.
Hirap talaga. Tingnan mo si Kuya, oh. Yung bahay niya, mabaho na. Tapos yung higaan niya, ang liit, walang electric fan, mainit. So, ako, kuya, kain ka na, kuya. At ako'y aalis na. Bye-bye na. Thank you sa lahat. Maraming salamat sa mga viewers. Salamat po. Sana po matulungan natin si Kuya Ricardo para hindi na siya maglabas ng labas kasi nag-wheelchair siya papuntang palengke. Ang hirap, ang init. Tapos mag-isa lang siya. Ang hirap pa ng daanan niya palabas. Hirap talaga.
Ang diferensya sa akin ay hindi ako makabuhat ng dati ang isang container, pwede ko mabuhat niya, madagay ko dyan.
Mm. Mm.
Ay, hindi ko na kaya.
Mm.
Wala man tumutulong sa akin. Nakita ka na may area din, tuwang-tuwa pa nga siya nga naghirap pa eh. Di wala.
Grabe.
Ang pag-asa ko na lang yan,
Hayaan mo. Pagbalik ko dito, bili tayo ng tubig. Deliver tayo ng tubig.
ang pag-asa ko lang yan, may tao makatulong sa akin, maalis na ako dito.
Mm. Okay, kuya. Huwag ka mag-alala, kuya. Baka sakaling may tutulong sa'yo dito.
Dito mahirap dito eh.
Mm.
Ang gamit mo dito, ba mawawala, hindi mo yan makita.
Mm. O, sige ko na.
Dami ko wala dito, nawala mga ventilador ko dito, radyo ko dito, nawala.
Mm.
Tatanong ka kung sino ko, hindi na, galit pa.
Di alam. Oo. So, maraming salamat po sa lahat.
Galit pa yung may-ari.
Salamat po sa mga nanonood ng video ko.
Kaya wala ba, sino tutulong sa akin?
Paki-share lang po para matulungan natin si Kuya.
Hindi, wala.
Malaking tulong na rin po na i-share niyo yung mga video ko. Maraming salamat po.